Digong at Michael Yang, sanggang dikit, ang tunay na protector at drug lord sa panahong pinaiiral ni Duterte ang madugong drug war kuno, upang sila lang ang mamayagpag sa kalakalan ng droga sa panahon niya. Halika't panoorin natin ang video hanggang dulo. Salamat po.
Kung tayo po'y mag-iisip, tayo'y lalawakan natin ang ating mga kaisipan. Nakakatiyak ako na ganun din ang inyong gagawin. Unang-una, nung panahon dati ni Pangulong Duterte, ang dami niyang pinangalanan sa sinasabing konektado sa illegal na droga na mga politiko na pinangalanan niya. Pero mga kaibigan, sinasabi niya, galit siya sa illegal na droga. Kung natatandaan ninyo, di po ba? Now, balikan po natin to, mga kaibigan. May mga general na pinangalanan sa illegal na droga na konektado. May mga politiko, militar, mga pulis, kung sino-sino ang mga kinonek sa pangalan. At meron pang mga dinadawit na sinasabing ninja cop. Tayo naman mga pangkaraniwan, mga Pilipino, tuwang-tuwa. Dahil nga, sa sinasabi natin, kung hindi dahil si Pangulong Duterte ang nanalo nung time ng presidential election noong 2016, hindi natin malalaman kung sino ang mga patong sa droga allegation ni Pangulong Duterte. Di po ba? At yun naman ay totoo. Now, itong sinasabi nila na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagte-take ng droga, bakit hindi pinangalanan ni dating Pangulong Duterte? Bakit ngayon lang sila nag-iingay? At bakit nakakapagtaka? Nakakapagtaka, mga kaibigan, ha? Isang opisyal niya ang hinalal niya, inappoint niya bilang isang cabinet secretary at pinesto niya sa kabinete niya. Itong si Michael Yang. Sino ba tong si Michael Yang na ang sinasabi ng Kongreso sa investigation na pinangalanan na sangkot sa malaking illegal na droga sa ating bansang Pilipinas? Bakit yan hindi nabuking ni Digong? Bakit yan hindi nasilip ni Digong nung mga panahon niya na sinasabi niyang kaibigan niya ay si Michael Yang?
Nakakapagtaka, mga kaibigan. Hindi kaya itong mga sinasabing politiko na sangkot sa sinasabing niyang illegal drug ay mga kontra talaga sa illegal droga para masabing masulo nila ang operation, para masabing malinis sila? Hindi kaya pinagsasangkot nila sa narco list na tinatawag ni Pangulong Duterte noong mga panahon niya? Kasi kung babalikan natin, mga kaibigan, ha, ni isang politiko, ni isang general, wala pong napatunayan sa korte sa mga allegation ni dating Pangulong Duterte. At ngayon, lumulutang itong si Jonathan Morales, hindi kaya sila din ang nasa likod ni Jonathan Morales? Ako po'y nagtataka lamang at nagtatanong kasi may mga lumutang na video ng mga pas na tuwang-tuwa si Morales kay dating Pangulong Duterte na nanonood siya. Di po ba? At pumapalakpak siya. Sa akin pagiging DDS vlogger noong mga panahon ni dating Pangulong Duterte, never ko siyang nakita, never ko siyang na-meet sa mga gathering or na-meet ko siguro siya, hindi ko lang matandaan. Dahil kung sino-sino naman nakakaharap ko nung term ni dating Pangulong Duterte. Ngayon nakakapagtaka, bakit walang ginawa? Kasi nasangkot ang pangalan ni Congressman Pulong Duterte sa sinasabing illegal drugs, di ba? Tahimik ang isyu. Walang napanagutan doon. Papaano yung mga pinangalanan na wala naman talagang kinalaman na sangkot sa illegal na droga dahil nga sa kalaban sa politika? Pag-aralan niyo po ito, mga kaibigan. Itong bidyong ito, itong reaction dito, hindi kaya konektado ito sa mga galaw ni dating Pangulong Duterte? Sampo ng kanyang mga sinasabing trusted niya. Panoodin natin. Alam ko matatalino kayo.
Ano ba itong kumakalat na balita? Na kaya raw pilit iniuugnay si Pangulong Marcos sa droga ngayon ay para pagtakpan at lituhin ang madla hinggil sa pagkakasangkot ng dating economic advisor ni Digong na si Michael Yang. Si Michael Yang na sabit sa Pharmally Anomaly ay sinasabing may-ari ng shabu na nadiskubre sa isang warehouse sa Pampanga noong nakaraang taon na umaabot sa higit 3 billion pesos ang halaga. Ito ang lumalabas ngayon sa investigasyon ng Kongreso na si Ginoong Yang ang pinakamalaking importer ng droga mula China noong panahon ni Digong. Usap-usapan din na habang pinapapatay ni Duterte ang mga small-time pusher at user noon, tuloy-tuloy ang pagpapapasok daw nila ng shabu sa bansa. At hindi rin daw totoo ang war on drugs ni Digong dahil sila mismo ang may hawak ng drug trade noon. Bistado ka na, Digong.
Mga kaibigan, hindi ba?
Parang hindi malayong mangyaring totoo yon. At higit sa lahat, ni isa sa panahon ni dating Pangulong Duterte, aminin natin, may nakita ba tayo na nahatulan sa mga politiko, sa mga general na idinawit niya, na sangkot daw di umano sa illegal na droga? Ni isa! Ni isa! Kahit isa! Wala. Di ba? Kaya, kung malikot ang isip mo, mag-idududa ka at ang iisipin mo dyan, hindi kaya kalaban ng Duterte administration ng mga ito? Hindi kaya kakompetensya sa mga negosyo na malalapit sa mga Duterte? Kaya pinagpapangalanan? Hindi malayong ganun ang iisipin natin. Lalo ako, sabi ko nga, nagtataka ako, kahit isa wala man lang napanagot sa mga narcolis na pinangalanan niya o sa mga general na pinangalanan ni dating Pangulong Duterte. At tayong mga simpleng mamamayan at nung mga panahon na yun, natatanga-tanga tayo, puring-puri natin si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil ang pagkakaakala natin, napakatino, napakamalinis, yun pala, mas masahol pa doon sa mga binanggit niya.